no but no Nagutong <laughs> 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 ka na si Kagana, eh, Last meal ko, okay na ba? Yung 1.30? 1.30, ma'am. 1.30. Oh! <laughs> My God, wow. Ano na? E 11. Pwede na, no? Tamat ka ba, ma'am? Oo. Hehehehe.

Haya rin ka na po, ma'am. Oo. Mm -mm. Yan na lang ang kulang ko. Wait lang, ma'am. Huwag niyo po gagalangin, eh, ma'am. Oh, wait lang. <laughs> kasi pag ninenerbius kang ganyan, ninenerbius okay. yung Oo, yung ugat oh, pati. Oo, oh, oh, la yung injection Oo, oh, oh, yung ugat oh, oh. La, Mag mo. Na. O, oh, yung ugat mo. <laughs> Dapat ka nga talaga, <laughs> Titigan mo nang hindi ka natatakot. Titigan okay, mo. Ganda okay, pa naman ang ugat mo. Oo, oh, kitang-kita eh, oh. Huwag niyong gagalaw na, Okay, okay. <laughs> Mabilis lang, ma'am. Tali ko na, ma'am. Ma. Hindi eh, mo mararamdaman kasi may tali. In fairness, magayon yung kamay niya. Ito, pa-close po pa ulit, ma'am. Hindi ko sasabihin na tutos ma'am na yun, ma'am. Ah, mag-headset ako. Isan pa ko sa gudin Sandali headset ko. Isan dali na. Sira ulo. Uy, nabulo, Max. Ah! Uy, naman ito. Wala pa nga. Ingay mo na. Ayan, nahanap pa tuloy yung ugat mo. Ah! mo yung ano, ug ayan mo. Papaypen mo na kamay. O, box mo na kamay mo. Hindi mo nga mararamdaman. Isa lahat ng singit mo. Ah, singit. Enti, enti. Medo isang lahat ng akasingit-singit. Dapat mo tinitigan mo eh. Para mawala yung takot mo. Gaya mo, press na lang. Press na, tapos na, man. Man na, tapos May na. Yung Oh. Ano, <laughs> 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 <Nali atin, laughs> Nalambot ako. Saka yung dito. Nalambot ako doon. Wait lang, te.